Isang lola na tumatayo bilang ina at sa kabila ng kanyang edad ay patuloy na naghahanap buhay. Sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga naaangkat na gulay, siya ay nagbibigay ng suporta sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Isang inspirasyon sa lahat na hindi hadlang ang katandaan sa pagsusumikap at pagtulong sa mga mahal sa buhay. Ano kaya ang magiging reaksyon niya? Saksihan natin ang kwento ng buhay ni Nanay Norma.
Ako po si Norma Colegio, 40 years na sa bangketa nagtitinda para maghanap buhay, para makatulong sa pamilya. At dito lumalakas ang pakiramdam ko.
Ang kwento ng buhay ni Nanay Norma ay isang paalala na walang hadlang, anuman ang edad, upang magpatuloy sa pagsusumikap at makatawid sa mga pagsubok ng buhay.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Marami pasasalamat sa kanila. Hindi dahil sa kanila, hindi ako makapagtinda.
Sa tulong ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at Palawan Pay, magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.